Ipapasyal ko kayo at ipapakilala sa mga kaibigan kong ibon dito sa gubat. At heto, may nakita akong pugad. Kanino kaya ito? Di ko alam, pero malalaman natin yan maya-maya. Kasi nga, dito, dito sa gubat, maraming ibon na nakatira. Malawak kasi itong kagubatan. Kaya ipapakilala ko kayo. Heto nga pala, si Pikay. Ang, at ito naman si Lolera. At heto rin, si Tamsay. Kasi nga dito sa kagubatan, si Tamsay ang pinakamaliit na ibon. Kanino kayang pugad yun? Titingnan natin. Kasi nga, hop, heto kay Puga. Puga pala ang may ari ng pugad at mga itlog. Hanggang sa susunod mga kaibigan.